Ang kalamay, wala pa.
Wala. Damo lang gali, oh. Sa imo balat, ma-shoot na na. <laughs> Vitamin C. Bigli. Guys, oh, lupak kami saging. Pamahaw namon di sa bukid, oh. Merienda gali. Sud-an sa kape karon dugay-dugay. Ah, ara na. Siyempre, kay linupak ta, butangan na natong kalamay.
Yan na. Mga ganun.
Magagmay na.
Magagmay na.
Kami may gatas ko.
Langka.
Damo. Liso.
Bato?
Liso. Basta may liso, pwede na matanom. Ah, pwede na. Guys, lupak.
Bilihan tayo.
So, ang bayhon sini, ano na?
Humay.
Humay. Op. Linupak. Wow! Ayos. Op. <laughs> Lang. Diyan.
Ka, ang isis na. Tamis-tamis na. Grabe, ang kalong. 15 ka kilo. Ah.
Linupak nga saging. Ito na ibutang sa sulod ng dito.
Damo rin.
Damo ito. Isa ka sa isa ka ano. Simple nga merienda sa bukid, ah. Linupak nga saging.